Hello mga ka-JOYness! Always remember,
happy, happy, happiness is joy! Happiness is joy! Happiness is joy! Happiness is joy! Is joy!
Happiness is joy! Ka-JOYness, magluluto tayo ngayon ng eggplant siomai. So, syempre meron tayong oil, meron tayong pepper, asin, meron tayong flour, then giniling, sibuyas, carrots, and our talong. So, sisimulan na natin ang pagluluto ng eggplant siomai. So, syempre, alisin muna natin yung ulo ng eggplant. Then, ang gagawin natin dito is babalatan natin ng eggplant ng ating peeler. Okay, so nabalatan na natin ang ating eggplant. Ipipil natin siya ng manipis lang. Yan. So, ipipil natin siya. So, lahat ng eggplant natin, ipipil muna natin siya ng maninipis. Okay, so ito na yung ating napil na mga talong. So, ito siya. Yan. So, napil natin ng maninipis. Meron na ako dito yung giniling. Naglagay ako ng kaunting carrots, tinadtad ko. And then, sibuyas. So, titimplahan na natin siya ng kaunting asin. And then, paminta. So, meron tayo dito, nakita natin itong talong. Then, meron tayong giniling. Ito na ngayon yung ating talong. So, gagawin lang natin yan. Hiniwa natin, di ba, ng maninipis yung talong. Maglalagay tayo ng ating giniling. Kaunti lang.
So, ayan. Iikot lang natin siya. Mukha na siyang, oops! Teka, sasara lang natin ng kaunti. Mukha siyang siomai na. So, ganun din ang gagawin natin. Uli. Continuous lang na ang ating paggawa niyan. So, lahat ng ating ginawang giniling, ilalagay lang natin dyan. Ibabalot natin sa ating eggplant. Okay, so ito na siya. Yan, natapos na natin ang ating eggplant siomai. So, ang next natin gagawin ay ang ating harina o ang flour. So, ito yung flour natin. Then, lalagyan na natin siya ng egg para kumapit yung ating eggplant siomai doon sa ating flour. So, may mix lang natin yung egg sa flour hanggang sa lumapot siya. Saka natin siya gagamitin para ibabad ng ating mga eggplant siomai. Ito na, nilagyan natin ng egg. Naglagay din ako ng kaunting water para mas kapit siya. So, nagpainit na rin tayo ng mantika. Okay, so mainit ng mantika. Ito na, lalagay na tayo ng ating, yan, ng eggplant siomai natin. Ikot natin. Yan. Then, lagay na natin siya. So, habang nagpa-fry siya dyan, lagay na natin to. Ayan, para iikot na lang natin siya mamaya. Habang ang mantika ay pinapainit natin. Tinry natin yung isa, mukhang hindi pa ganun kainit yung mantika. So, lalagay muna natin itong mga ginawa nating eggplant siomai. Okay. So, ayan siya. Lagay natin.
Okay, so hintayin natin siyang mag-fry ha. Okay, so ito na. Piniprito na natin ang ating eggplant siomai. So, kitang-kita na natin na napiprito na siya. Di ba? Parang siomai din siya. Square nga lang. Pero, eggplant siomai siya. Mas ano siya kaysa, mas kakaiba siya. So, meron pang mga pwede tayong gawin sa ating mga eggplant. Here is our finished product of siomai eggplant. As you see, tingnan niya ha. Oh, ayan siya. Ayun. Ouch, mainit pa. So, para talaga siyang siomai. So, meron tayo ditong suka na toyo, sasawsawan. So, mamaya, titikman niya yan. Titikman niya ni Kuya. At ano kaya ang kanyang masasabi. Okay, Kuya, let's taste the... Wait, wait, patingin natin. Yan. The siomai eggplant. O, sawsaw na. Mainit.
Sarap.
Hindi, yung totoo, bebe.
Hindi ko pala malasa yung eggplant.
Hmm?
Hindi pa malasa yung eggplant.
Kasi ano siya, manipis lang talaga. So, para siyang siomai lang, ano yan is. Arapis. Sige, thank you. So, you try it. Kasi masyadong manipis yung ating eggplant. So, pwede sa ating mga kids yan. Yumminess! So, mga ka-JOYness, let's eat and enjoy!